Nag-ano, tumutulong?
Oo.
Oh.
Para walang aksidente.
May na-aksidente ba rito?
Abay, oo naman.
Nay. Eto na guys, ang papunta sa Bitukang Manok. Eto na yata yun. Kita niyo naman yung waze ko. So day trip to, no? So first time ko makita to. First time ko makapunta rito. First time talaga. As in. Ay. Oh, ito pala yun. Oh, bitukang manok. Oh, overshoot. Oh. Masyado naman pataas to. Grabe naman to. Sobrang uphill naman to mga insan. Grabing uphill. Hindi ako. Ito na ba yun? Ah, okay. Bitukang manok. Zigzag ba talaga to? Ano mas zigzag? Marilaque o eto? Oh, bitukang manok. Anong ginagawa nito? Anong ginagawa niyan? Ano yan? Ba't may kulay green? Ano yan? Anong ginagawa nila? Hindi ko maintindihan. Tatanungin natin, tatanungin natin. Nanay! Pwede magtanong ano ibig sabihin ng green na ganyan, yung ginaganyan?
Nagpapanto.
Signal?
Ha?
Tumutulong kayo mag-signal? Ayun, yun yung baba. Eh, nakakatakot siya. Ay, sige, Gedli muna tayo. Gedli, Gedli. Left, C, C, left. I see. Ito pala yun. Ay, putya, ang dulas. Tangina, lumot. Shit. Gagi, hindi biro. Fudge. Ang dulas. Hindi biro. Ang dulas dun. Masyadong malumot. Hindi maayos, hindi okay bumangking dito mga tol. Napakadulas. Pero in fairness ha, yung bitukang manok na to eh, medyo malamig, no? Malamig tong lugar na to. Malamig siya, totoo. Malamig. At, ay, ang taas! Oh my goodness. 1969, President Ferdinand E. Marcos. Ayan, Quezon National. Ang tataas. Ayun, andun. Sobrang uphill mga tol. Pag nalaglag ka, dedo ka dyan. Oy, eto na yun. Yeah, baby. Eto na siguro yun. Oy, overshoot. Sobrang uphill. Tinatayuan ako ng balahibo dahil grabe. Napakaangas ng experience na to. Sobrang napaka-thrill. Parang Tagaytay Sungay. Alright, man.
Silipin natin dito. Nakakakaba kasi medyo mataas mga tols. Ah! Ang taas mga tol. Onting mali mong tapak, onting mali mong ano, tangikit. Bagsak ka dyan. Bagsak ka, ang taas niyan, mamen. So pag nalaglag ka simula doon, tapos ka na. Hindi ka na mabubuhay. So saludo tayo dito sa mga taong nagsisignal, tumutulong. Anong ginagawa niyo dyan, Nay? Tumutulong?
Oo.
Oh.
Para walang aksidente.
May na-aksidente ba rito?
O ba yung
Yeah. Kain ka, Nay. Sensya. Sige, nanay. Yung may mga tumitulong na taong signal para sa disgrasya. So, yun pala yung ano nila. Ang ganda dito, mga tol. Bitukang manok. Sobrang uphill niya, mga tol. Kung, ewan ko lang kung nandito kayo sa kalagayan ko. As, talagang, ganun talaga yung daan. Like, yeah. And hindi ako makapagpigil na gumedli dito. Ah, nalulula ako. Set. Alright. Ito guys, ito na yun. So, bahala na kahit maunahan nila ako. Basta ang angas nito, sobra. Sobrang angas nito mga tol. Bitukang manok. Napakaganda. Napakaganda. Sobra. In which, pag natumba ka dyan, tapos ka na, mamen. Yan lang yun. Okay. Pataas ng pataas, pababa ng pababa. Si nanay ay ginawa. Oh, kinakabahan yung isang lalaki. Kinakabahan siya. Putya, putik, napakataas. Sobrang taas naman ito. Alright. Tingnan natin. Yun, ang taas. Shoutout natin yung mga hindi natatakot dyan. Ayan. Sila kuya, oh, grabe. Napakaganda ng lugar na to, promise. Ginawa pa nilang taga-picture si nanay, bayaran nyo. Ah, yun, ang taas niya, mamen. Hindi ako nagbibiro. As in like, mataas talaga siya. So, hinto muna ako mga tol. Ito pala yon, no? Right? Higpitan natin yung GoPro. Oh. Ayan. Ayan, ayan. Ang taas. Isa, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Napakataas. Kaya maraming disgrasya. And malumot dun banda, madulas din. Anyway. Ah, pagbilao pala to. So, pagbilao pala ang bitukang manok, guys. Alright. Ah, ang sarap. Ang taas. Grabe. Blessing, Lord. Thank you po. Ang sarap mabuhay. Sobrang sarap mabuhay. Ang sarap mabuhay, promise ko yan.
Wow. <laughs> Natatakot ako mag-banking-banking dito kasi madalas daw yung disgrasya. Sige, Gino natin to. Sobrang enjoy ko. <laughs> Sarap ng first ride kong pinaka long ride. At syempre, itong ride na to, eh, solo ride dito. At palagpag, yan, maraming graba. So, maliliit. Delikado mag-banking dyan, tol. Delikado, madudulas ka dyan. Honeybee, ano yan? Honeybee, totoo. Pulot pukyutan. Honeybee. Diyan talaga nila kinukuha. May pulot ba? Wala ra. Hindi kasi natin alam eh kung may pulot pa eh. Nasa bote na eh. Gagawin ko dyan. So, medyo uphill. Ah! Ah, lubak. Uphill. Kaya pala sobrang uphill. Kasi napakataas niya. Ang sarap, mamen. Yan ang sinasabi ko. Kaysa mag-suicide ka, nagpasarap ka sa buhay mo. Enjoyin mo ang biyaya ng Panginoon. Ang sarap mabuhay. Sobrang sarap mag-ride. Sobrang sarap mabuhay. Ang daming pwedeng gawin mas para sumaya ka kahit wala ka nang makain. Ba't mo kikitilin yung sarili mong buhay? Ang sarap mag-rides. Ang sarap mabuhay. Bigay ng Diyos yan. Buhay natin. Salamat sa Diyos. Yun, salamat sa Diyos sa kanyang kaloob na hindi masayod. At God willing, makikita natin mamaya yung Bulkan Mayon. So, 300 kilometro at around 6 hours na biyahe na lang yon. No, perseverance lang mga tol. Downhill na tayo mga pre! <laughs> Downhill! Downhill na tayo mga pre! Oh yeah, ang lamig! Ang sarap. Ah, parang nagte-trail, ano ako ah. Parang nagmo-motocross ako sa mga trail biking ba yun? <laughs> Ito ang bitukang manok. Bumagal, madalas ang aksidente rito. Okay, sige. Bagal tayo. 30-30 lang mga lods. Okay. Old Zigzag Road. Kaya pala hindi pinadadaanan ito. Oh, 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 oh. Ewan ko kung ano na nangyayari sa shock ko. Masyadong matalbog. Saludo tayo sa mga tao na laging andito para rescue. Oh.
Alright, Lods. Ginagawa mo dun. Downhill, mga tol. Ayan, nasa mapa. Downhill na downhill. And let's try. It's giving me an adrenaline. It's giving me adrenaline, guys. Alam niyo, adrenaline na yan. Excitement, halo-halo. Ang sarap. Oh, ang taas. Oh, yeah. Okay. So, may mga assistance talaga. Thank you. Sige. Alright. This is the nature, guys. Oh, kurbadang kurbada. Ayokong bumangking. Dahil hindi maganda ang pagkakadisgrasya. Kapag ka nadisgrasya ka dito. Silipin natin. Naku-curious ako sa daan. Anyway, diretso na lang. Hindi ko na masipat eh. Oh, ano yan? Falls ba yan? Ay, falls! Ah, bahala kayo. Hindi ako narinig. Quezon National Park. Ate, bukal yan! Bukal? Oh, bukal daw. So, there we go. Oh, yeah! Yan, downhill. Guys, takbong 50 lang tayo dito. Okay, bumagal. Madalas ang aksidente rito. Totoo. Kasi kita mo naman talaga yung pagbabantay ng mga tao, matatanda na mismo sila. Pero talagang sumusuporta sa mga riders. At yung mga banggaan nila is na, improvise na maganda ganyan sa US eh, guys eh. Na in which yung barrier niyan, ile-lessen niya yung damage sa sasakyan mo. Ile-lessen din niya yung fatality pag nabangga ka. Yan, maraming falls dito. May nakasulat din falling rocks. Pwede talaga may falling rocks dyan kasi putek. Ah. Alright. Alright. May mga falls sa baba. And yan go, ano yan, malambot yan. Ayoko isubukan ibangga, pero wag naman. Ayoko subukan. Pero ganun yung, ano, yung, that's how it works. Ano. So, okay. Malambot siya. Yun talaga. Ah, falling rocks.
Gumuguho yan, tay? Bumabagsak yan?
Pag yun kako ang gumuho,
Yun nakakatakot.
nang matamaan niya ay patay.
Sigurado, oo.
Lakang bato niya.
Oo, tinan mo. Putik, madulas talaga dito guys, sa banda dito. Sa may lumot, malumot itong daan na to, mga tol. Sige, 300 kilometers na lang tayo. Ayan oh. Kaya na natin to. Hello po. Okay. Ah. Sige, kayod mga tricycle. Badya! Badyaw lang malakas. Right? Okay. Oh, kurbada. Eh, dito yung lugar na ayokong kumurbada talaga dahil eh, medyo ano daw eh, delikado eh. Pero downhill na to. So, pababa na to. Right. Ano yan sign na yan? Letter T. Tons. Ibig sabihin yan, isang tonelada. Isang tonelada lang ang pwedeng makarry ng road na to. Charis, di ko talaga alam. At hindi ko na alam kung nasaan ako ngayon. <laughs> Sumusunod lang ako sa Waze. Bahala na. Mag-drive ka lang na mag-drive. Alright. Malinaw. Oh! Nakakarami na. Pangalawang beses na yan. Nasira yung ano ko. Ang lakas ng impact.